Welcome back, mga sir. Dumating na yung order ko, mga sir. I'm so happy. Buksan natin, mga sir. Dumating na yung order ko, mga idol. Magagamit na to bukas, mga idol. Salamat, seller. Ito na. Wow, nice. Ang gandang pagkabalot. Okay. Ayan. Buksan natin. Iyay. Saan ba ito buksan? Dito siguro. Ayan. Ayay. Naku. Nangagisi talaga. Uho. Wow, nice. Okay. Wow. Ganda. Trident, mga idol. Open. Saan bang open dito? Yan, mga idol. Wow, nice. Bali. Wow, bali. Baliktad yata. Dito natin, ano. Yan. May kasamang ano, manual at saka battery. Magagamit na to bukas at mamaya, mga idol. May kasamang ano, charger. Ano pa?
Ito ang wireless Trident mga idol. Yan. Yan mga idol. Oh. Ano to? Isa lang antenna nito. Oh. Mababa. Okay. <clears throat> So mga idol, mamaya, itesting ko to mamaya. Ito na. Dumating na yon. Dumating na ang order ko mga idol. XLR. Kung gusto mo ng mono PL, dito mo lang lagay. Gusto ko, itong dalawa. Connection sa mixer, mga idol. Okay, testing tayo mga idol. Na mga idol, yung Trident ko na wireless, i-testing ko to kung gaano kalakas. Ito siya mga idol, oh. Trident. Ito.
Hey, check 1 2. Punta tayo sa malayo kung gaano ka lakas yung signal. Hey, check 1 2. Hey. Punta tayo sa malayo mga idol. Hey, check, check, hey, so. Hey.
Ito Trident wireless. Inuwi ko na dito sa bahay kasi may problema.
Check 1 1 2. Hey. Hey, check 1. Hey. Hey, check, check. Hello. Check. Hey, hey. Hey, so.
Nasa 50 meters na. Punta pa tayo. Hey, check, check, 1, 2. Hey, hey, check. Hey, hey, sound. Hey, check. Hey, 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 sound. Hey, check. Hello, hello, sound. Hey, hey, check. Hello. Mic test 1, 1, 1, 2. Hey. Kaya siguro mga 80 meters na siguro, no? 1, 2, hey, hey, check. 1, hey, check, 1, 2. Pakita ko sa inyo yung bahay ko, mga idol. Yan yung bahay ko, mga idol. 60 meters. Hello. Sound. Hey. Check. 1, 2. Trident Wireless. X Black. Check, check, 1, 2. Punta pa tayo sa malayo. Hey, hey, check. 1, 1. Hello. Check. 1, 2. Sound check. Sound. Hey, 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 check. Hello. Hey, check. 1, 2. Hey, check. 100 meters. Hello. Hello. Check. 1, 1, 2. Hey. Hey, check. Check. Hey. Okay. Inuwi ko na sa bahay ang aking sounds, mga idol. Kasi may lasing na nag-ano sa amin. Libre, walang bayad. Okay. Daghang salamat, mga idol.
Hello, hello, sir. Hey, check. Hey, one, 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 two. Hey, hey, check.
Okay, maraming salamat mga idol.